So hi mga bay, magandang araw sa inyong lahat, no? So for today's video ay papalitan natin ng bagong handgrip yung ating motor pare, kasi na ano siya, na damage na o nasira na yung ating handgrip, no? So madaling madali lang to mga bay. So di mo na kailangan pumunta pa ng mekaniko para palitan mo pa o para mapalitan natin ng handgrip yung ating motor. So ito yung aking ipapalit, no? So brand new, so bago. So madali lang to siya mga bay, no? So yung pag ano lang nito is tatanggalin lang natin to, no? Ikot lang natin siya ng pagganito, ganito lang. Ayan, hanggang sa mahugot natin yung kanyang lumang handgrip. At saka dito sa kabila ay pa kanan. So hindi natin siya pakaliwa kasi pag inikot natin sa pakaliwa, yung mangyayari ay ma-pull natin yung trigger at saka ma-open yung kanyang gas sa kanyang karburador. So pa kanan, no? Ganito. Para iyan natin siya. Ganan lang siya mga bay, no? Tanggalin muna natin at saka ipalit na natin tong bagong handgrip natin na nabili. So ayun mga bay, no? Kung hindi nyo kayang iikot ng pakanan, so mas maganda kung sisirain na lang natin, no? Total, papalitan naman natin siya ng bago. So pwede natin biyakin na lang siya papunta ng paganito, no? Gumamit na kayo ng cutter blade at saka kutsilyo, no? Cutter blade. Yung mas maganda yung cutter blade para maano natin siya. Mas madali. So ayun mga bay, no? So natanggal na natin tong kanyang lumang handgrip, no? So ito na yung matitira. So ito yung malagyan natin ng bago nating handgrip at saka sa kabila ay natanggal na rin natin siya, no? So install na natin yung bago nating nabili na handgrip. At saka dito sa ano mga bay, no, sa handgrip na bago nating nabili, yung may pagkakaiba to, no? Itong isa ito yung sa kanan, ay sa kaliwa. Itong malaki ang butas dito to sa kanyang throttle cable natin ilalagay dito. Ito natin siya, tapos itong isa ay dito, no? Diyan. Magkabaliktaran yung sa paglagay nyo, no? Diyan siya, tapos dito yung isa sa kanyang kanyang throttle dito. Install natin muna mga bay. So ayan mga bay, no, medyo nahirapan tayo dito sa kabila kasi medyo ano, so lalagyan lang natin ng pangpadulas. Ayan. No? So yung ginamit ko dito yung oil na binawas ko doon sa motor ko. So yung mga tapo na oil na mga bay. So ano kasi, medyo ano pa siya. Kailangan lang natin ng oil para siguro para lalambot yung ano nito sa ilalim. Try natin. Ayan no. So effective siya mga bay, no. Medyo ano na siya. Hindi na siya kailangan lang ano, kailangan lang ng oil. Kasi ano siya eh, parang sobrang higpit pa kasi bago pa kasi, no. Kapag may oil na, so mas madali na lang, oh. Na lang yung pagpasok natin. You know. Ayan. Yan lang pala yung technique mga bay. No, so sa mga mag-DIY, kapag nagpalit kayo ng bagong handgrip, so lagyan muna natin siya ng oil para mas madali na lang yung pagpasok, no. Lagyan muna natin siya ng pangpadulas. So ayan, so ayan. Goods na. Goods na goods. Ayan o. Ayan o. So ayan. Goods talaga siya. Ayan, ito muna natin tong ano. So ayan mga bay, no, pati rin dito sa kabila lalagyan din natin siya ng oil para mas madali lang yung pagpasok, no? You know. Mas madali lang siya kung meron siyang oil kaysa wala talaga. Ang hirap kung wala, no? You know. Mas madali lang, smooth na smooth lang siya kung meron siyang oil na ano. Kung ilagyan natin siya ng oil. Ayan. Oh. Ayan lang. So ayan lang mga bay, no? So ayan, bago na yung ating handgrip, no? Lagyan lang nyo lang siya ng oil kapag ka naglagay kayo ng bagong handgrip kasi ano, medyo matigas talaga kung wala siyang ano, oil. Ayan, dito sa kabila rin. Ayan o.
Mas ano na siya, mas smooth kung meron siyang oil mga bay. So yun lang mga bay, no? Yun lang, hanggang doon lang yung ating quick video tutorial. At saka kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, huwag niyong kalimutang mag-subscribe at saka hit na rin yung ating notification bell para lagi kayong updated sa mga bagong video na ating i-upload. So yun lang mga bay, ingat kayo palagi at God bless sa inyong lahat. You know?